Money, money, money! I like it! Go!
Ito.
Sige, okay na.
Oh.
Oh, kulang to ah!
Ito lang pera ko eh.
Next time, dodoblein mo to ah.
Oo.
Alis!
O, kumusta naman yung mga estudyante mo makukulit?
Ay, nako.
Party time! Party time for the boys, man!
Dami niya na!
Uy! Balo ko to ah! Di ba kilala? Ako si Boy Apache!
Oh, ano ngayon?
Abalo ko talaga! Ah!
Ay! Aray! Tigil nyo na yung kalokohan nyo. Hindi ubra sa akin yan.
Si Ramil yun ah.
Hindi pa kami tapos. Babalikan ka namin.
Huh! Manda ka! Hindi mo pa kami kilala!
Puro kay Dada. Sige na! Ma'am, magandang hapon ho.
You're messing with my boys, you're messing with me. You're going down.
Sabi ko sa'yo eh, di mo pa kami kilala eh.
Siguro ngayon, kilala mo na kami.
Oh, Holmes? Susunod, totoong bala.
Bilang na ang mga araw mo.
Uy, tama na yan.
Tandaan mo yan, ha? Tandaan mo.
Ano ba? May usapan na tayo ah.
Isa ka pa!
O ano, Ramil? Okay ka lang?
Ayos lang.
Huwag mo papansinin yung mga yon.
Ramil, binendisyonan ka na.
Tumahimik ka nga riyan. Mabuti pa, doon tayo.
Protege ni Alejo, si Remo 12? Apay, nakulong sa maximum matagal yon. Imposible.
Maaring galing kay Alejo si Dose.
Apprentice, ha?
Dapat siguro bisitahin natin yung Alejo na yun.
Nakalimutan ko na yung Carlos Alejo na yan, ha? Matindi rin yan, ha? Blackmail bomber. Aba, yung huling trabaho na, 110 million bago siya nahuli.
Oo, wow. Ang tanong, nasaan ang pera?
Hindi na na-recover. Sabi nila, yung huling trabaho bago... Kahit ikaw, pag may 110 million ka, malamang mag-cruise ka sa Bahamas.
Ako? Ando doon ako sa beach. Nagsa-sunbathing na ako.
Uy, nag-file nga pala ako ng optional retirement.
Steer.
Kasi ang habol ko, meron akong tatanggaping lump sum, tapos may nakita akong lupa ron sa may Lucban, Quezon. Magpa-farmer dyan ako. Mag-aalaga ako ng manok Tagalog, tuwing dadalaw kayo,
Sandali, sandali. Huwag mo akong bulahin. Totoo, totoo. Bakit mo gagawin yun? Ha?
Hindi na ako kilala sa bahay. Tuwing uuwi ako, akala nila magnanakaw na. Pati panganay ko, akala mo estranghero na. Alam mo, Tay, dapat na siguro may makilala silang tatay.
Hindi mo ba hanapin yung trabaho natin dito? Sigurado hanapin ang katawan mo.
Bay, siyempre mamimiss ko, lalo ka na. Alam mo naman, in love ako sa'yo eh. <laughs> Pero Tights, tingnan mo ha. Ano palagay mo? Malalaki na yung mga bata eh. Nung una, akala ko may silbi itong mga pinagagawa natin. Naniniwala pa ako nun eh. Paano kung tama si Remo? Paano kung mali ang paninindigan natin? Siguro napapanahon na para pasabugin lahat yung mga salabusab sa ating lipunan, di ba?
Hoy! Ito! Balik ka!
Sige, mauna na kayo. Akong bahala dito.
Hoy!
Dito ako, mas marami dito.